Kim Chiu hindi nga ba invited kaya hindi nakapunta sa kasal ng kaibigang si Maja Salvador? Palaisipan sa netizens ang hindi pagdalo ni Chinita Princess Kim Chiu sa kasal ng kaibigan nito na si Maja Salvador. Matatandaan na matalik na magkaibigan ng dalawa. Nasira man ito noon dahil sa hindi pagkakaunawaan ay naibalik nila ang kanilang pagkakaibigan. Sa katunayan, nag-travel pa ang dalawa sa New York para ayusin ang kanilang friendship. Samantala, hindi nga namataan si Kim Chiu sa kasalan ni Maja Salvador at Rambo Nunez. Dahilan para maisip ng netizens na hindi inimbitahan ni Maja Salvador si Kim Chiu sa kanyang kasal. Gayunpaman, isang bagay lang ang nakikitang dahilan ng mga tagahanga ni Kim Chiu kung bakit hindi ito nakita sa kasal ni Maja Salvador. Anila ay maaaring sibil na lamang ang pagkakaibigan na meron ng dalawa o di kaya busy ang schedule ni Kim Chiu sa kanyang trabaho. Kung maaalala kasi ay maraming proyekto na ginagawa ngayon ang aktres. Meron din tong showtime araw-araw at ASAP naman tuwing linggo na kung iisipin ay hindi pasok ang schedule nito sa araw ng kasal ni Maja Salvador sa Bali, Indonesia. Sa kabilang banda, umaasa ang avid fans ni Maja Salvador at Kim Chiu na maayos ang relasyon ng kanilang mga idolo. At nawa ay trabaho lamang ang dahilan ni Kim Chiu kung bakit hindi ito nakadalo sa kasal ni Maja Salvador. Hiling pa nila na sana ay magkita muli ang dalawa dahil hindi biro ang kanilang pinagsamahan. Bagamat samot-saring reaksyon ang inilabas ng Maja Kim fans ay wala pang tugon sina Kim Chiu at Maja Salvador sa tanong ng netizens kung bakit wala si Kim Chiu sa kasalang Maja Salvador at Rambo Nunez.